Guys, dumating na yung aking asawa. Pangatlong batch na ito. Yan. Halos puro alak yung alak yung binili niya ngayon. Yan, pang sabon sa plato, gin, at saka yun pa sa likod. Ayan. Saan dyan pa? Ayan. Yung pangatlong batch niya, guys. Dumating na. Pati dito. Ayan. Hanggang dyan na lang. Pakita ko sa ano mamaya. Sa isa. Guys, ang aming pinamili ngayon ng aking asawa. Yan. Kanyang pinamili ngayon, guys. Yung mga asukal, mga plastic, mga dilata, mga ayan, plastic cup, plastic na cup yan, oh. Tsaka yung mga yan. Ito, yan. Dami yan, guys. Pero dami pang kulang. Ito, tubig, panghugas sa plato, diaper, dalawang diaper. Yan. Dalawang galon mantika, tsaka mantika na bote. Tsaka ito mga buns. Alam mo nyo na yan. Dalawang box na inumin. At saka ayun pa isa, oh. Dalawang box din yan. Dagdag sa amin mga inumin. May kulang pa yan, guys. Bukas naman. Kasi gabi na ngayon. Ilang balik na yung asawa ko sa pamilihan. Kulang talaga. Ang daming kulang. Ayan lahat ng mga pinamili niya ngayon, guys. Yan, umpisa doon. Yan. Magandang gabi ho sa lahat. Gabi na ngayon. Araw ay, araw ngayon ay Huwebes. Huwebes tayo ngayon, di ba? Huwebes. Yan ho ang kanyang pinamili. Ilang box siya, ilang plastic to. Malaking plastic ito. O, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan. Ang dami, di ba? Ayan. Saka ito dito, oh. Yan, mga diaper, mga tubig, yan. Yan. Ang aming mga pinamili. Yan. Apat na box na alak yan, guys. Wala kaming itlog, guys. Bukas pa. Kasi bukas pa raw darating yung itlog. Kaya wala kaming itlog ngayon. Kailangan bago mag bagong taon, marami tayong stock na mga itlog. Ayan lahat, guys. Yung pinamili ng asawa ko, oh. Diba? Dami din yan. Ayan lahat, guys, oh. Ayo. Yan. Ayan lahat ng pinamili ng aking asawa. Sobrang dami yan, guys. Bukas mayroon pa yan, guys. Mga itlog saka alak. Darating yung aking mga alak bukas na iba, yung ibang alak. Ngayon, kulang-kulang kasi daming kulang. Hanggang dyan na lang, guys. Thank you and babu!